Pag ani na ko sa kusina nga akong ugangan mga bayot nakaluto nagkalanon. Kung sa tuwa mga bayot turon-turon mga bayot diri sa ilaa, Pirozhki ni siya. Pero kaning akong gipalaman mga bayot ako na gitluto-luto ani mga bayot og dili na siya saging tundan mga bayot man nagikingon og lakatan. Gibindan man ko sa akong ugangan og dodo mga bayot no kay ang iyang gipalaman sa iyang gibuhat-buhat mga bayot patatas ba o kaktus ilang lingwahe mga bayot pero sa mo kamote og di kamanting. Anya kanang nakabanalay siya insulada mga bayot di papel di ba di nagalig-alig pud ko dinhi mga bayot og gama-gama sa akong kalanon mga bayot kay gimingaw lagi ko ginanggang. Hagbay na ko diri mga bayot og kaog keeping mga bayot no Bod-bod ba nga mga bayot og ginanggang mga bayot mo nang luto-luto na lang pud ko dinhi mga bayot. Dali ra kay nilutoon mga bayot kay gipa init naman nida ang mantika mga bayot. Ang katong ginilutuan sa ugangan mga bayot mura pud ako ang giluto-luto dinha. Ano lang mo katingala nga nung dagko-dagko na dra mga bayot kay daghan man gud pong gibilin nga do sa akong ugangan mga bayot. Ang gihurot na lang po nako mga bayot og libod-libod ra mga bayot gihimog Bod-bod Bod-bod mga bayot kay sayang man pud kayo nya dolara ni Karina. Ang gibutang din sa akong ugangan anang paggama-gama niya do mga bayot dili tubig mga bayot ha kung dili gatas mga bayot dayon katong egg egg kuno kung sa man English pa then gibutangan niya yogurt mga bayot amo sa mo kaniadto mga bayot tuno sa lubi ra bang tawo nang among ibutang-butang basta magluto-luto na mig mga inaning kalanuna. Dayon gibutangan niya baking powder mga bayot o baking soda mga bayot then gipaburot niya duha ka bulan mga bayot bitaw duha ka oras mga bayot mo nang inani inani dagko-dagko siya mga bayot ug mabulad na siya dinha sa init sa mantika no. Abtag lima ka tuig mga bayot mao na ni hauno na ni Celestina mga bayot kay murag luto-luto na gini siya mga bayot mo nagikaingon og makakaon na ta diring dapita. Basta magamagama gid ako ugangan mga bayot di ko magpapildi mga bayot magamagama pug ako mga bayot kay kumpleto man pud ako mga kulamoy mga bayot pag masa-masa mga bayot no magputos-putos ba. Ako ra din ug ako ugangan mo kaon-kaon ani basta naay mga palaman-palaman nga tamis-tamis mga bayot no kay si Karina mga bayot di man pud mukaon ani mga bayot ug ang duha nako kagagupa mga bayot kay ila potato lagi nang ipalaman og dili karne. Gipanghagbong na lang pud nako tanan mga bayot aron dali ra ni maluto mga bayot. Dayon mo na ni amo ang pamahaw paniudto panihapon mga bayot mo na ni mga bayot ako ipakita ninyo mga bayot ang nilutuan sa akong ugangan mga bayot. Ang uban mga bayot nga sunog mga bayot kay danghag man ninyo silingan mga bayot kay kanay laging kanunay tang cellphone cellphone mga bayot pagtuplok-tuplok na ako mga bayot pagbalik na ako mga bayot aglantaw sa ako ang giluto-luto mga bayot naingon na og gitsura sa akong nawong. Ang kani sa akong ugangan mga bayot ang tawa ninyo galiki-liki mga bayot gumikan kay gidaghan pud siguro ninyo palaman mga bayot lami man pud ning potato mga bayot o kani bitong kalan-una mga bayot busok kayo og busog mga bayot di ka makapanglanghab ani mga bayot kay basta mga salag-ong nang ipangdasog anang ipangpalaman mga bayot ay inyong silingan mga bayot makapandug ab mga bayot ay mo pwede na dili manihapon pamahaw panihadto mga bayot kay nakakaon naman ko dinhi og mga saging-saging dinhi kay paborito binis silingan kay unggoyan biya ni. Kay di naman payakpak ang akong tiyan mga bayot kay nasudlan-sudlan na magkalanon mga bayot no hinuswag ko dinhi mga bayot sa akong lutuonon nga karne mga bayot. Yes mga bayot magkarne-karne na punta karon mga bayot dili karne karning mga bayot kung dili karne karnero ni mga bayot o gar sa ilang lengguwahe mga bayot pero sa mua mga bayot wa gyud ko katagbo ani dito sa among kabukiran mga bayot kay sigon pa sa akong giistorya niyo kaniadto og padayag niyo kaniadto kaning nani mga karniha mga bayot balaan ni sa kaniadto sa among kabukiran mga bayot kay uban-uban lagi ni atong Ginoo. Ang teknik nako dinhi mga bayot aron dili ni siya gyud manimaho og maayo mga bayot ulang tulang to bitaw mga Anghit ba, mga bayot, mga wala nang danlog-danlog, mga bayot. Ako na siyang bulubuton diri asin, mga bayot. Wa ni sila nagdaginot diri asin, mga bayot, kay barato ra nilang asin diri, mga bayot. Kaniadto gyud sa mong kabukiran, mga bayot, makahinomdom ko, mga bayot ba ni asin, mga bayot, mawa na dito sa mo ang butanganan, mga bayot. Umahotdan mi kaniadto sa mong kusina, mga bayot, gumikan kay pobre gyud kayo mi kaniadto, mga bayot, pero bisag pobre mi kaniadto, mga bayot, malipayon man. Pero di ang mabalaka, mga bayot, kay basta kay amigo lang nimo nang silingan mga bayot, masalbar ang imo ang kaparat-parat sa imong giluto nga sud-an o utan. Gumikan kay mouswag man din ka dito padulong sila panimalay, mga bayot, magdala din ka dinha, mga bayot, og kabo og dili dahon sa saging, mga bayot, maingon ni kag ayo mangayo kuno si mama og asin. Aw inig human, mga bayot, inig abri sa bintana gani, mga bayot, og di sa portahan, mga bayot, makadagan-dagan na kag uli, mga bayot, kay nakatangag na makagasin. Bita-bita, mga bayot, ay dili biyan ako ni gamuso ning ako ang gibuhat-buhat nga karne, mga bayot. Hagituyo ra gid nako to, mga bayot, ang mga wa nang danlog-danlog, mga bayot, kay kaniadto, mga bayot, sa among kabukiran, mga bayot, bisag pobre-pobre mi kaniadto, mga bayot, kanang paa-paa sa manok, mga bayot, basta daghan-daghan mig iodized salt, mga bayot, o asin-asin, mga bayot, o sa ila adri, mga bayot, rock salt ba. Ako na kaniadto, mga bayot, og hapula sa paa sa manok, mga bayot, or mawala-wala ng danlog. Mao pod ako ang technique dinhi, mga bayot. Man nangutana na ako makagupa og ngano kunong ako ang gibulubutan og asin, mga bayot. Giingnan nako gay na lang mo dira og sibi-sibi kay ako ni diri gama-gama dinhi og putahe. Di pod magkinahanglan, mga bayot, magdaginot ta dihig tubig, mga bayot, kay kani ilang tubig diri, mga bayot, masipag unsang orasan nimo na dira abrihan, mga bayot, daghan kay tubig, mga bayot, di maihap, mga bayot niya. Kani ilang tubig diri, mga bayot, mainom gyud ni bisag asa ka moadto, mga bayot, musungko ang kadaplinan og maglakaw-lakaw ka diri, mga bayot, og di lang ka arte, mga bayot. Wa man po'y arte-arte diri, mga bayot, kay kani ilang tubig diri, mga bayot, mainom lagi, mura ni siya mineral water diri. Ug mugawas ka, mga bayot, pakalimot kag dalag water, mga bayot, di ka angay mapasmo dinha, mga bayot, og tubig-tubig lang basta kay mo banganga lang na imong baba ng mga pusit anang kadaplinan, mga bayot, makainom na ka. Di pa gyud kinahanglan og ice ice, mga bayot, kay kanang ilang tubig dinhi, mga bayot, bugnaw pa sa gikan sa refrigerator na ilang tubig dire. Human og lima ka oras og hinugas na ko, mga bayot, dire dire, mga bayot. Ako na ning ibutang diri sa kaldero, mga bayot, gumikan kay diri na ko nilatan, mga bayot. Latan ako nigpulo ka oras, mga bayot, syarog di ni maapil usap ning bukog. Sigon pa sa akong mga kagupa, mga bayot, tubig ra kuno mo akong ilabog ani, di na lang pud ko magpa labad-labad sa akong ulo sa ipang sagol ako dira, mga bayot, kay tubig ra man pod kuno, mga bayot, di tubig ra nga akong ibutang. Ug magpakalayo na gani ka, mga bayot, o magtakak ang tak-ang dinha sa imo ang lutuonan, mga bayot, di na ka magkatakuling, mga bayot, di na pud ka magsugnod-sugnod dinha pakaw o unsa ba nang klasihang mga palwa dinha o mga kahoy-kahoy, mga bayot, kay kas ang liso, mga bayot, magkalayo na na siya, mga bayot, abtag pipila ka tuig, mga bayot, mo nagikaingon, mga bayot, og sarap ta. Manarap ta dinhi, mga bayot, gumikan kay uga bula-bula, mga bayot, no, dili sila mo inom aning sabaw, mga bayot, o muhigop, mga bayot, pero kinahanglan ako ng sarap-sarapon dinha, mga bayot, aron limpyo, bahalag hugaw tag panagway, mga bayot, basta limpyo tag nilutuan. Kinahanglan ako ning kuhaon-kuhaon, mga bayot, no, aron presentable po nilang taon, mga bayot, kay di man po ni makaon, mga bayot, mura man po ni siya, mga bayot, og maglata ka dinha og karning baka ba, di ba inig iniglata nimo, mga bayot, na ibula-bula, mga bayot, kani dadagan-daghan ra gyud ni siya, mga bayot, kay kato ning mga dadog-danlog aning karne siguro, mga bayot, nga hin siparit sa unod.
Diri naman po ko kay balo, mga bayot, nga panguhaon din ang mga bayot kay akong ugangan kani adto, mga bayot, maniid-tiid ba ko, mga bayot, maski pag dili ako mo galuto ani kani adto, mga bayot, maniid kog unsaon nila paggama ba, mga bayot, nya panguhaon man din siya, mga bayot, mo nagikuha na lang po nako aron respetar ba. Lami gyud unta kay ni butangan, mga bayot, og sangig, mga bayot, og dili tanlad, mga bayot, no murag makahigop-higop na din ta, mga bayot, butang din sa plato, mga bayot, pus og sili, mga bayot, mo nagikaingon og makapanungab gyud ta, mga bayot, og kinahanglan lang ta dirag luto-luto, mga bayot. Pero diri, mga bayot, maskin pag tagaliog ning tubig nga akong ibutang, mga bayot, kinahanglan gyud na pahubson daan, mga bayot, iya ibutang sa lamisa kay di na sa mohigop og sabaw-sabaw lagi. Bisag wa mo nangutana dira, usa ka oras ug tunga na ko ning gilat-an-latan, mga bayot, o latan, mga bayot, no ako i-compare ba, mga bayot, ug unsay lami nga karne, mga bayot. Diri ra man pud ko nakakaon aning karneng karnero, mga bayot. Sa ako alang lingangag og panglasa, mga bayot, no mas lami ang karneng karnero, mga bayot, kumpara sa karneng kanding. Sa mo kaniadto sa kabukiran, mga bayot, basta mag-ihaw-ihaw na gani kanding, mga bayot, di gyud magsilbi og di makabuhat og karneng kalderitang kanding, mga bayot, og dili papaitan. Kadaghan ako nakatagbo inaning karniha, mga bayot, no pero wa pa ko nakasulay, mga bayot, og gama-gama inaning karniha, mga bayot, og gamon ako kalderita o papaitan ba. Pero feel ako, mga bayot, mga magama man gani ko na, mga bayot, murag di siguro mo kuhit-kuhit ako makagupa, mga bayot, kay sabaw-sabaw man ang karning kalderita, mga bayot, ug kanang papaitan, mga bayot, di ba na na siya apdo o apdo o tay-tay nga ibutang, mga bayot, pero di man na sila mukaon siguro ana, mga bayot, kay mga arte man ni mga bayot. Gawa siguro og dili pahibaw-on og unsa gipang sagol-sagol, feel ako, mga bayot, mo kuhit-kuhit og kasa kaduha, mga bayot, pero og pahibaw-on kani, mga bayot, og gipangsagulan na dinha og mga ita-ita, mga bayot, adi na mo kaon, mga bayot, kay kahibalo na jud ko diri sila mga paminsar, mga bayot, mga hinlo pa ni, mga bayot, og pangutok og panudlanan. Ako din ning bulubutan diri asin, mga bayot, no kay unyag tabang-tabang ning ibutang nako sa lamisa ba. Igo gyud, mga bayot, mo hubas-hubas ni siya, mga bayot, mo nagikaingon, mga bayot, og sudan-sudan na gyud ni siya, mga bayot, gumikan kay luto naman gyud ni siya, mga bayot. Pasagdaan lang nako nagmagbukal-bukal dira, mga bayot. Nako ipakita ninyo, mga bayot, dili ni siya katira, di po ni siya ampyon, mga bayot, kalan-on ni siya dire. Mo ni usa sa ilang dadon, mga bayot, ug moadto sila encounter bita, mga bayot, murag pasalong pasalubong na, mga bayot, mga nuts ni dire. Dili lang kani mo kolora, mga bayot, na red, na violet, mga bayot, na green, mga bayot, tanang kolor gibulubot ani.